Magpo-pruning ako ngayon guys ng aking tanim na labuyo. Ito yung aking labuyo dito sa paso. Ito pa. Ayun. Tsaka yun nasa lata. Tsaka yung nandun. Ipo-pruning ko to. Babawasan ko siya ng dahon. Yung mga dahon na nasa baba. Yan. Para mas mabilis siyang lumaki. Yan. Tatanggalin lang natin yung mga lumang dahon. Tapos yung mga dahon na natanggal, lalagay natin yan dyan para pag nabulok, eh, magiging pataba din yan. Yan. Ito yung labuyo ko sa paso. May bunga na yan guys. Ayan. Ayun oh. Ah, bulaklak pa lang pala. Pero malapit nang mamunga yan kasi namumulaklak na. So tatabasan lang natin ang dahon. Masyadong masyadong makapal ang dahon. Malakas na maka malakas na sa nutrients yan, mga dahon na yan. Kaya kailangan nating bawasan para yung nutrients sa lupa ma mapunta doon sa taas para mas lumago pa siya, mas tumangkad, tsaka para mas dumami yung kanyang sanga. Yan. Yan ang power of pruning. Yan, dyan lang yung mga dahon na yan. Alright. Lipat tayo dito sa kabila. Ganon din yung gagawin natin. Tatanggalin lang din natin yung mga dahon sa ilalim. Dumaan kasi yung bagyo kaya nabuwal-buwal ang kabagya eh. Ito oh, tumagilid siya oh. Kasi malakas ang hangin. Tanggalin natin yung mga masyadong matataba na dahon.
Bawas tayo ng dahon. Ito nga, nalanta na yun nasa taas, oh. Lanta na. Babawasan natin. Alright. Ito mga nalaglag, lagay lang natin dito. Yan, para pagka nabulok, pataba niya yan. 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 Yan, tingnan nyo, malakas ang hangin, oh. Winawasiwas sila. Alright, next. Ito medyo mas maliit. Tabasan na rin natin to. Bawasan na rin natin ang dahon para mas mabilis yan lumaki. Alright, tapos uh, tanggalin natin yung mga damo na tumutubo. So ayun na. That's it for today. Uh, pruning lang ng siling tanim dito sa garden.